Carlo Bumina-ang!
Ikalawa ng Pebrero, araw ng Biyernes, muling nagtagumpay si Carlo Bumina-ang sa kanyang ikaapat na laban sa One Championship sa Lumpini Boxing Stadium. Nakaharap niya ang pambato ng China na si Xie Zhipeng. Si Xie Zhipeng ay isa ring undefeated katulad ni Bumina-ang, pero ngayon ay nakalasap ito ng matinding pagkatalo mula sa pambato ng Pinas. Sa umpisa ng laban, unang bitaw pa lang ng suntok ni Carlo ay bumagsak na agad ang Chino. Sinikap niyang mag-follow up ng ilang suntok, ngunit nagawang muling tumayo ng kalaban. Ngunit hindi siya tinigilan ni Bumina-ang at binigyan pa niya ito ng ilang tuhod sa bodega. Gustong makipagsabayan ng Chino, ngunit sobrang agresibo ang Pinoy at muling napabagsak ang kalaban. Sinikap niyang mag-follow up ng ilang suntok, siko at tuhod, hanggang sa nakita niya ang oportunidad na kunin ang leeg ng kalaban. Natapos ang laban sa isang arm triangle choke sa loob lamang ng walumpu't siyam na segundo ng unang round. Nakatanggap siya ng bonus mula kay Chatri Sityodtong sa halagang three hundred fifty thousand.
How about that three hundred fifty thousand baht bonus from Chatri Sityodtong?
Ito ay isa na namang malaking tagumpay para kay Carlo Bumina-ang at sa Team Lakay at ganun din para sa bansang Pilipinas. Binabati ka namin sa iyong tagumpay.